He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, mahigpit niyang hawak ang kwintas. Parang alalang hindi kailanman mawawala. Ang dagat sa malayo ay muling umalon. Ang hangin ay bumalik sa kanyang ritmo. At ang mga kuliglig ay nagpatuloy ng kanilang awit. Tila ipinapaalala na ang buhay ay umaagos pa rin. Lumapit ang matandang mangingisda. Marahang inilagay ang kamay sa kanyang balikat. May mga sugat na hindi na maghihilom. Ngunit may mga alaala na magbibigay ng lakas para magpatuloy. Tumango siya, kahit mabigat pa rin ang puso. Alam niyang hindi na kailanman babalik ang binata. Ngunit sa bawat tibok ng kwintas, ramdam niya ang kanyang presensya. Isang gabay na laging naroon, kahit hindi na nakikita. Sa kanyang pag-uwi sa baryo, ang buwan ay patuloy na nagningning sa kanyang ulunan, parang mata ng isang mahal sa buhay na nagbabantay mula sa malayo. At sa kabila ng lahat ng sakit, natutunan niyang yakapin ang katotohanan, na may mga pag-ibig na hindi nagtatapos sa pagkawala, kundi nagpapatuloy sa katahimikan ng gabi, sa liwanag ng buwan, at sa tibok ng pusong hindi kailanman sumusuko. Sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, isang binatang nakaupo sa tabing dagat ang tila nag-abang ng sagot. Sa hampas ng alon, sa hangin na dumadampi sa kanyang balat, ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot na hindi maipaliwanag. Mula sa malayo, naririnig niya ang mga kuliglig, ang pagaspas ng mga dahon ng niyog, at ang mga alon na parang may tinatago. Isang lihim na nais iparinig ngunit hindi masabi. "Bakit ikaw pa?" mahina niyang bulong. Tila kausap ang buwan na nakamasid mula sa itaas. Hawak niya ang lumang kwintas na iniwan ng isang babae. Isang pangakong hindi natupad, isang alaala na nananatiling sariwa. Sa baryo, usap-usapan ang pagkawala ng dalagang iyon. Isang gabi bago sumapit ang pista ng bayan, may nagsasabing tumakas siya dala ang pag-ibig. May iba namang naniniwala na may mas malalim na dahilan. Habang nakatingin siya sa dagat, sumulpot ang isang matandang mangingisdang nakasakay sa bangka. Dahan-dahan itong lumapit at nagsabing, "Hindi ka ba napapansin ng buwan? Hindi ka ba nakikinig sa dagat? May mga kwento itong hindi pa nasasabi." Napakunot ang noo ng binata. Animoy may ibang ibig ipahiwatig ang matanda. Ang kanyang puso ay muling kinabahan. Parang may hiwagang gustong lumabas mula sa dilim ng gabi. Sa di kalayuan, isang ilaw ang biglang kumislap mula sa may gubat. Mabilis at maiksi, ngunit malinaw na nakita. Parang hudyat na may tinatawag siyang pumunta roon. Napatayo ang binata. Mahigpit na hawak ang kwintas sa kanyang palad. Ang buwan ay lalong nagningning. Tila sinasabayan ang tibok ng kanyang dibdib. Lumapit ang matanda at mahina ngunit mariin na bumulong. "Kung gusto mo malaman ang totoo, sundan mo ang liwanag. Ngunit tandaan mo, hindi lahat ng sagot ay kayang tanggapin." Sa bawat hakbang patungo sa gubat, Ramdam niya ang bigat ng mga alaala. Ang boses ng babae sa kanyang isipan. At ang mga matang minsan nang nangakong hindi siya iiwan. Habang papalapit siya, lalong lumalakas ang huni ng kuliglig. At ang mga aninong gumagalaw sa gilid ng mga puno. Tila may mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Pagdating sa bukana ng gubat, muli niyang nakita ang kumikislap na liwanag. Ngunit ngayong mas malinaw. At mas nakakatakot. Dahil kasabay ng ilaw, may narinig siyang boses na pamilyar. Isang bulong na hindi niya inaasahang maririnig. Kasama mo pa rin ako, kahit hindi mo na ako nakikita. Napatigil siya. Nanigas ang kanyang katawan sa biglaang pagdating ng tinig. Ang malamig na hangin ay dumampi sa kanyang batok. At ang mga dahon ay sabay-sabay na nag-ingay na parang may gustong itago. Hindi impossible, mahina niyang sambit. Hawak pa rin ang kwintas ng gayon ay nanginginig sa kanyang palad. Ang liwanag ay lalong lumapit. Parang humahaplos sa kanyang mukha. At sa kislap nito, tila may anyong unti-unting nabubuo. Isang silweta ng babae. Mahaba ang buhok na hinahampas ng hangin. At ang mga mata. Ang mga matang iyon na minsan niyang minahal. Ngunit may lungkot at bigat na hindi niya maipaliwanag. Bakit ka nawala? Ano ang nangyari sa'yo? Tinatanong niya, ngunit tila wala siyang kasagutan. Ang tinig ng babae ay muling dumampi sa kanyang pandinig. Hindi ako nawala, ako'y naipit. Bago pa siya makasagot, isang malakas na kaluskos ang narinig mula sa likuran. Kasabay ng paglipad ng mga ibon na tila natakot. Muli niyang nilingon ang gubat. Ngunit sa kanyang pagbalik ng tingin, wala na ang silweta ng babae. Tanging ang liwanag na lang ang naiwan. Unti-unti itong lumilipat papaloob pa sa pusod ng kagubatan. Naroon ang matandang mangingisda. Ngunit ngayon ay nakatayo sa di kalayuan. Nakamasid, nakakunot ang noo. At muling nagbitiw ng mga salitang lalong nagpalakas ng kanyang kaba. Kung susundan mo pa iyan, hindi na ikaw ang babalik. Nanlamig ang kanyang katawan. Ngunit mas malakas ang hatak ng damdamin kaysa sa takot. Isang hakbang, dalawang hakbang. Hanggang sa tuluyang sumuong siya sa madilim na kagubatan. Ang liwanag ay tila gumagabay, parang alitaptap na hindi mapigil. Naglalakad siya sa pagitan ng matataas na puno, na ang mga anino ay nagkukwento ng mga lihim ng nakaraan. Sa bawat paghinga niya, parang mas sumisikip ang paligid. Ang mga tunog ng kuliglig ay biglang nawala. At ang katahimikan ay nakabibingi, nakakapangilabot. Kasama ka pa rin. Muling narinig niya ang tinig ng babae. Ngunit ngayong mas malinaw, mas malapit. Parang nasa mismong likod niya. Kaya't mabilis siyang lumingon. Ngunit wala siyang nakita kundi kadiliman. Humigpit ang kapit niya sa kwintas. At sa sandaling iyon, isang malamig na hangin ang biglang dumampi. Kasunod ang paglitaw ng isang lumang kubo sa gitna ng gubat. Tila matagal nang iniwan. Ang bubong ay halos gumuho.
Ngunit sa loob nito ay may nagliliwanag na animoy apoy. Dahan-dahan siyang lumapit. Kinakabahan ngunit tinutulak ng pagnanais na malaman ang totoo. At sa pagbukas niya ng pinto, sumalubong sa kanya ang amoy ng insenso at mga lumang larawan na nakasabit sa dingding. Larawan ng mga taong hindi niya kilala. Ngunit may isang mukha roon na hindi maaaring pagkaila. Ang larawan ng babaeng kanyang minahal. Nakasuot ng tradisyonal na baro't saya. Ngunit mas bata, mas inosente. At nakasulat sa ilalim nito ang isang pangalan. Hindi ang pangalang kilala niya, kundi ibang pangalan na hindi pa niya naririnig kailanman. Napalunok siya. Ramdam ang biglang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Hindi niya maunawaan kung bakit ibang pangalan ang nakasulat, habang ang mukha ay walang dudang siya ang minahal niya. Lumapit siya sa larawan. Dahan-dahan niyang hinaplos ang lumang papel. At sa kanyang pagdampi, ang apoy sa sulok ng kubo ay biglang lumaki. Nagbago ang liwanag, naglaro ang mga anino. At sa gitna ng sayaw ng apoy ay may boses na muling nagsalita. "Hindi mo ako kilala. Ang nakilala mo ay isang pangalan lamang. Hindi ang buong katauhan ko." Napatras siya. Hindi malaman kung saan nanggagaling ang tinig. Tila ba mula sa dingding? Sa hangin? Sa mismong sahig na kanyang tinatapakan. "Bakit mo tinago?" sigaw niya. Ngunit ang sagot ay dumating na parang bulong na may kirot. "Dahil ang aking kwento ay hindi para sa lahat. At ang mga mata ng mundo ay hindi handang makakita." Sa kanyang paligid, unti-unting nagpakita ang mga aninong hugis tao. Mga aninong walang mukha. Ngunit nakamasid, nakapalibot. Parang bantay na nagpoprotekta sa isang lihim na hindi dapat mabunyag. Nagsimulang mabasag ang isa sa mga larawan sa dingding. Tumulo ang piraso ng salamin sa sahig. At sa bawat pagkalaglag nito, ay lumilitaw ang piraso ng katotohanan. Isang lumang ritual. Isang pangakong nakatali sa buwan. At isang babae na hindi kailanman umalis. Dahil siya ay hindi kailanman pinayagang lumaya. Napaluhod siya sa malamig na sahig ng kubo. Hawak pa rin ang kwintas na kanina pa nanginginig sa kanyang palad. Ang mga aninong nakapalibot ay tila lalong lumalapit. At bawat paghinga niya ay parang hinihigop ng katahimikan ng gubat. "Kung gayon, ikaw ay nakagapos." Mahina niyang bulong. Parang siya mismo ang nakaramdam ng bigat na iyon. Muling sumagot ang tinig ng babae. Ngunit ngayong mas puno ng sakit at pakiusap. "Hindi ako nawala. Hindi ako tumakas. Ako'y inialay." Parang sumabog ang kanyang dibdib sa narinig. Isang katotohanang hindi kailanman sumagi sa kanyang isipan. Nais niyang tumayo. Nais niyang isigaw ang lahat ng tanong. Ngunit ang bigat ng paligid ay tila pumipigil sa kanya. Mula sa dingding, isang lumang ukit ang nagliwanag. Hugis buwan na may nakapulupot na mga bituin. At sa gitna nito, isang pinto na parang unti-unting bumubukas. Nagpapakita ng liwanag na hindi niya mawari kung magliligtas o tuluyang sisira sa kanya. Naroon ang silweta ng babae. Ngunit ngayong mas malinaw kaysa dati. Ang kanyang mga mata ay humihingi ng tulong. Ngunit kasabay nito, May halong takot. Takot na baka ang pagbukas ng pinto ay maglabas ng bagay na mas malala pa kaysa sa kanyang pagkakagapos. Lumapit siya, nanginginig. At sa sandaling akmang hahawakan niya ang kamay ng babae, biglang umalingawngaw ang tinig ng matandang mangingisda mula sa labas ng kubo. "Huwag mong gawin. Kapag binuksan mo ang pintong iyan, hindi na ikaw ang magiging ikaw." Natigilan siya. Nakatitig sa pagitan ng dalawang pagpipilian. Ang sundin ang tinig ng puso, o ang tumalikod at mabuhay ng may tanong na habambuhay. At sa gitna ng liwanag at dilim, ang kanyang kamay ay dahan-dahang lumapit pa sa babae, habang ang pintuan ay tuluyang bumukas. Nagpapakita ng isang liwanag na nakasisilaw. Isang liwanag na tila sasagot sa lahat. O maglalagay ng wakas na hindi na niya mababawi. Sa pagsiklab ng liwanag, napapikit siya. Ramdam ang init na parang nagmumula sa puso ng buwan mismo. Ang kubo ay umalingawngaw. Parang may mga tinig na sabay-sabay na nagdarasal. Mga salitang hindi niya maintindihan ngunit tumatagos sa kanyang kaluluwa. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. At doon niya nakita ang babae, nakatayo ng gayon sa kanyang harapan. Hindi na silweta, hindi na anino. Kundi siya mismo, buo. Ngunit may tanikala na liwanag na nakapulupot sa kanyang katawan. "Palayain mo ako." Mahina ngunit mariing sabi ng babae. Ang kanyang mga matay puno ng pag-asa. Ngunit kasabay din ng takot na baka mali ang desisyon ng binata. Hinigpitan niya ang hawak sa kwintas. At sa sandaling iyon, napansin niya na ang kwintas ay kumikislap. Katulad ng tanikalang nakagapos sa babae. Parang isang bagay. "Kung sisirain mo ang kwintas," sabi ng tinig ng matandang mangingisda mula sa dilim, "mapapalaya siya, ngunit ikaw ang papalit." Nangatog ang tuhod niya. Parang biglang lumubog ang lupa sa bigat ng pagpili. Tumingin siya sa babae. Ang babaeng minsan niyang minahal. Ang babaeng hanggang ngayon ay hindi pa rin niya magawang kalimutan. "Paano kung ikaw ang mawala?" tanong ng babae. Luha ang pumapatak sa kanyang mga mata. Ngunit hindi siya sumagot. Bagkus, lumapit siya. At marahang idinampi ang kwintas sa tanikala ng liwanag. Isang malakas na ugong ang yumanig sa paligid. Ang mga anino ay nagsisigawan na parang nasusunog. Ang gubat ay tila gumagalaw. At ang buwan sa kalangitan ay lalong nagningning. Dahan-dahan, nagsimulang mabasag ang tanikala sa katawan ng babae. Ngunit kasabay nito, unti-unting nanlalabo ang kanyang paningin. At ang bigat sa kanyang katawan ay parang hinihila siya palayo sa sariling katauhan. Sa huling pagkakataon, tinignan niya ang babae sa mata. At mahina niyang binigkas, "Basta't malaya ka na, sapat na iyon." At sa pagputol ng huling tanikala, isang putok ng liwanag ang sumabog sa buong kagubatan. Tinabunan ang lahat ng tunog, lahat ng anino, lahat ng alaala, hanggang sa tanging katahimikan na lamang ang natira. Sa katahimikan, ang hangin ay tila huminto, at ang mga dahon ng gubat ay hindi na gumagalaw.
Ang liwanag mula sa pagsabog ay dahan-dahang kumupas, hanggang sa muling bumalik ang malamlam na kinang ng buwan. Nakatayo ang babae. Malaya na. Hawak ang kanyang dibdib na tila bagong isinilang sa liwanag. Ngunit sa harap niya, wala na ang binata. Tanging ang kwintas ang naiwan sa lupa. Pumipintig pa rin na mahinang sinag. Parang puso na patuloy na tumitibok. Dumampot siya. At sa sandaling iyon ay dumaloy ang mga alaala. Ang binatang nag-alay ng sarili para sa kanya. Bakit kailangan pang ganito? Mahina niyang bulong. Luha ang tuloy-tuloy na umaagos sa kanyang mga mata. Naroon pa rin ang kubo. Ngunit wala na ang mga anino. Wala na ang tanikala. Tanging ang malamig na hangin ng gabi ang nakapalibot sa kanya. Sa di kalayuan, natanaw niya ang matandang mangingisda. Nakamasid, nakayuko, at marahang nagsalita. Ang bawat paglaya ay may kapalit. At ang buwan ang laging saksi. Tinignan niya muli ang kwintas. Mahigpit itong hinawakan. At sa ilalim ng buwan, isinumpa niya sa kanyang sarili na ang sakripisyong ibinigay para sa kanya ay hindi kailanman masasayang. Ngunit sa hangin, isang bulong ang dumampi sa kanyang pandinig. Mahina ngunit malinaw. Isang tinig na kilalang kilala niya. Kasama mo pa rin ako. At sa kanyang paglingon, sa pagitan ng mga puno, isang anyo ang tila nakatayo, nakamasid, at unti-unting naglalaho kasabay ng liwanag ng buwan.